Bagamat nakatikim nga po ng brutal na pagkatalo sa kauna-unahang pagkakataon sa living legend na si Nonito The Flash Donaire, ang tinaguriang assassin ng Philippine boxing na tubong taga Cotabato del Sur na walang iba kundi si Raymart Gaballo.
So Donaire coming back, and then Gaballo fired back. Gaballo goes down for the... The Renaissance continues!
Ay ito naman po nagsilbing malaking aral para dito upang mas lalo nga pong maging malakas at mahusay sa muling pagbabalik nga po nito sa larong palakasan. Tila ba bagong Raymart Gaballo na po ang ating nasaksihan matapos nga po masaklap na pagkatalo nito sa kababayan natin na si Nonito Donaire.
Ayaw kabalaka sa sa pildi ba. Kabalakaon nimo kung unsaon nimo kung unsaon ka maka makapamayo karon. Kung sa pagbalik nimo karon, ah uh, ayuhan nimo. I promise you, maayo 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 you will go far.
At ito lamang po mga master, fresh na fresh po, Pebrero ni trese, taong dalawang libo dalawampu't kuwatro, ay muli na naman pong ginimbal at pinatunayan ni Raymart Gaballo na malapit na po siya sa katotohanan na maging isang ganap na isang world champion. Ito ay matapos nga pong ipakita nito ang isang brutal pa sa brutal na performance na nakapagbigay pa ng isang bagong world boxing record matapos nga po nitong paslangin, wasakin, paiyakin at talunin sa loob lamang po ng sampung segundo ang dayong Thai boxer na si Pai Parob. Sa mga di po kasi nakakaalam mga master ay hindi po biro ang kartada na nakalaban ni Raymart Gaballo na Thai boxer. Meron lang naman po itong boxing record na thirty-five wins with twenty-seven knockouts at tatlong talo lamang. Meron din po itong tumataginting at nakakakilabot na boxing knockout percentage na seventy-seven point one four percent mga master. Ika nga ng mga boxing expert at boxing analyst ay mahihirapan nga daw po dito ang kababayan nating si Gaballo. Kaya naman ay napakaraming napahanga at halos out of this world po ang performance na pinakita ni Raymart Gaballo sa laban na ito. Huwag na po nating patagalin pa at sabay-sabay po nating panoodin ang mainit pa na mainit na boxing performance ng ating kababayan na si Raymart Assassin Gaballo.
Referee Attorney Byrex Taptasan.
Here we go.
Okay, I already gave you your instructions in the dressing room. Obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Touch gloves for the best hand win.
Gutom ka na?
Ganun. Naalala ko pa magkano parking dito.
one fifty.
Round number one.
Ah! Oh my God! Oh my God! Tapos! Oh my goodness!
Anong masasabi nyo dito mga master? Pang world class na ba? Konti na lang ba at pwede na kay Inoue? Isa na po siguro ang tubong Tagbilaran Bohol alias Valiente na walang iba kundi si Virgel Vitor. Ang masasabi po natin, isa sa makabagong mandirigmang Pilipino na maaari nga pong muling mag-angat ng ating bandilang Pilipinas mula sa sports sa boxing, mula sa Super Featherweight Division. Ito ay matapos nga po nitong patunayan sa buong mundo ang natatanging lakas at talento nito sa pagbaboxing matapos nga po nitong wasakin at katayin ang dayong Koreano. Ito lamang Marso na ika-otso, taong dalawang libo twenty-four na si Tae Sun Kim. Isa na po ata sa pinakamatinding prospect ngayon sa Super Featherweight Division ng mga Koreano ay ang twenty-six anyos na si Tae Sun Kim. Sa mga di po kasi nakakaalam, mula taong twenty twenty-two, mula sa naging limang naging laban po ng Koreano na ito, ay matindi po ang mga laban na pinakita nito na talaga namang napaka-impresibo sapagkat mga master, mula sa limang tinalo nga po nito ay apat po ang pinatulog nito sa ibabaw ng lona. Kaya naman mga master, dahil nga po sa mga achievements ng Koreano na ito, ay ito na nga po nabigyan ng pagkakataon upang lumaban at maging isang kampyon mula sa W B O Oriental Super Featherweight title. Katapat nga po ng ating kababayan na si Virgel Vitor na isang W B C Silver Champion. Inaasahan nga po ng mga boxing expert na magiging isang maganda at maaksyon na bakbakan ang mangyayari sa pagitan ng dalawang ito at hindi nga po sila nagkamali. Halina't panoodin po natin ang highlights ng laban na ito na kung saan inakala ng mga manonood ay matatalo ang Pinoy dahil sa galing ng Koreano na ito.
End of round number.
End of round number three. End of round number four. End of round number five.
And round number six. Round number seven.
Anong masasabi nyo dito mga master sa performance na pinakita ni Virgel Vitor? Ito na ba ang susunod sa yapak ng mga legendary boxing champions po natin dito sa Pilipinas? Aabangan po natin ang mga susunod na kabanata kung hanggang saan nga po aabutin ang husay at galing ng Pinoy na ito na si Virgel Vitor. Anyway, maraming salamat mga master sa panonood nyo sa bidyong ito. Thank you.